Inaasahang matatapos na ang problema sa supply ng driver's license at plaka sa sasakyan. Kasunod ito na naging pahayag ng Land Transportation Office matapos makipagpulong kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior
Halos sampung milyong cards ang inihanda ng Transportation Department, kaya't sakop na ang buong taon.
At ayon pa sa L T O, tinutugunan na rin nila ang backlog sa mga plaka. Yan ang ulat ni Alan Francisco.
Simula sa Hulyo ngayong taon ay wala nang backlog ng mga driver's license cards at license plates o plaka. Ito ang sinabi ni Land Transportation Office Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza sa Palace Briefing kanina. Bahagi ito na napag-usapan ni Asec Mendoza kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior
Humigit kumulang mga nine point seven million cards ang, uh, ang na-bid out na po yan ng ating, uh, D O T R at L T O, so that there is no reason why we will not have enough cards for the entire year. Dahil nga dito, uh, by July one of this, of this year, dapat wala na pong backlog.
Sabi ni Asec Mendoza, ang mga may temporary paper licenses ay makatatanggap na ng kanilang plastic cards. Nasa apat na milyong license cards ang backlog ng L T O. Tinutugunan din ng ahensya ang backlog sa mga plaka ng mga bagong sasakyan. Inaasahan din na ang mga bagong sasakyan mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-four ay magkakaroon na ng kanilang license plates, habang makakamit naman ng zero backlog ng mga motorcycle plate sa June ng susunod na taon.
So, um, we're now patching up, doing a catch up on this, no? Uh, but we have a program of how to move this forward. By end of two thousand twenty-four, we would have addressed more or less fifty percent of the backlog. By June two thousand five, twenty twenty-five, we would have finished the backlog as far as motorcycles are concerned. Ang kagandahan dito, side by side with addressing the backlog, we are addressing the current demand. Para sa ganun, yung mga bumibili po ng motorsiklo, ng sasakyan today, eh, yung eleven-day period po natin, kailangan masunod po yun. There is no reason why they will not be able to get their plates on time.
Nakatakda ring maglunsad ng hotline number ang L T O na maaaring pagsumbungan ng mga rider kaugnay ng mga mapang-abusong motorcycle traders. Sa naturang sectoral meeting, inatasan nga ni Pangulong Marcos ang L T O na pabilisin ang pag-release o pag-i-issue ng mga nakapending na driver's license at vehicle plates. Partikular na tinukoy ni Pangulong Marcos ang backlog para sa motorcycle plates na higit sa eleven million mula sa nakaraang administrasyon. Alan Francisco para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.